Kapag ang layunin ng isang magsasaka sa pagtatanim ay upang pagkakitaan, na agad nilang isip mga gulay na talong, yang sili, sitaw, kamatis at ampalaya. Lalo na kung nakatira tayo sa mga lugar na hindi naman malamig. Maganda namang itanim yung mga gulay na yan dahil mabili yan sa palengke. Pero ang mahirap po sa mga klase ng gulay ito, mahirap po itong alagaan. Dahil may mga sakit ito at insekto na mahirap kontrolin. Tulad ng talong na may sumisirang uod sa bunga at talbos niya na kung di natin makokontrol, maaaring wala tayong anihin. Isa pa sa problema natin sa pagtatanim ng talong yung presyuhan. May time naman na umabot ng 100 isang kilo ang talong. Pero may mga panahon naman na nagkakahalaga lang ito ng 5 piso hanggang 10 piso bawat kilo. Na halos ikalugi ng nagtanim. Isa pa sa pangkaraniwang tinatanim ng magsasaka upang pagkitaan itong ampalaya. Maganda rin naman ang kitaan sa ampalaya. Pero mahirap po itong alagaan at magastos. Dahil meron siyang insekto at sakit na mahirap kontrolin. Tulad ng fruit fly na kung hindi natin makokontrol halos wala tayong anihin. May mga sakit din ang ampalaya tulad ng bacterial wilt at pamamarako na kung wala tayong sapat na kaalaman para kontrolin ito, halos hindi na lumaki ang ampalaya at hindi na rin mamumunga dahil maaga silang namamatay. Magastos din ang pagtatanim ng ampalaya dahil para makapagpabunga tayo ng maganda kailangan natin ng balag. May kamahalan na rin yung mga materyales sa pagtatayo ng balag, lalo na kung bibilhin natin yung mga gagamitin sa pagtatayo ng poste. Nangangailangan din tayo ng panali para maitayo ang balag. Medyo may kahirapan din ang pagtatayo ng balag, kaya nangangailangan tayo ng mga tao para bayaran upang maitayo ito. Kaya magastos din ang pagtatanim ng ampalaya. Isa pa sa pangkaraniwang tinatanim ng magsasaka upang pagkakitaan itong kamatis. Ang kamatis medyo madaling alagaan at napakarami niyang mamunga. Pero minsan dito rin tayo nagkakaproblema yung marami siyang mamunga. Dahil kapag nagsabay-sabay na nagtanim yung mga farmer at sabay din na namunga, bumabagsak yung presyo ng kamatis na halos 3 piso na lang bawat kilo. Kaya maraming hindi nabibili, nasisira kaya tinatapon na lang. Katulad ng isang truck na kamatis na ito, tinapon na lang. Galing ito sa bagsakan ng gulay. Dahil sobrang dami ng supply, hindi lahat nabili kaya nasira. Kaya itong bagsak tinapon na lang nila. Isa pa sa pangkaraniwang tinatanim ng magsasaka upang pagkakitaan itong sili. Magandang itanim itong sili, lalo itong siling labuyo dahil maaari tayo maging milyonaryo dito. May mga panahon kasi na tumataas ang siling labuyo na halos 1,000 bawat kilo. Pero may mga panahon naman na bumabagsak ang presyo ng sili. Isa pa sa mahirap sa sili, matagal mamitas ng sili. Kahit itong siling panigang, matagal mamitas ng siling panigang. Dahil sa isang tao, halos 30 kilos lang ang napipitas niya sa maghapon. Kaya kung nagle-labor tayo ng 300 bawat tao, ibig sabihin sa bawat kilo ng siling napitas nila, binabayaran natin ito ng 10. Siyempre, papakainin pa natin yan sa kamerienda. Kaya sa bawat kilo ng siling napitas nila, nagbabayad tayo ng 10 pisong mahigit. May mga time na ang presyo ng siling panigang halos umabot lang ng 15 pesos hanggang 20 pesos. Kaya halos wala lang kita yung mga nagtanim.
Sa mga nabanggit nating gulay na itinatanim ng magsasaka upang pagkakitaan, kadalasang matrabaho, magastos sa alagaan at hindi stable ang presyo. Pero kung tuloy-tuloy din naman kayo mag-aalaga ng ganyang klase ng gulay, pwede rin kayo tumama sa presyo. Ngayon na maibabahagi ko na sa inyo yung mga gulay na madaling itanim at madaling alagaan. Ito kasing mga gulay na ito madaling tumubo, hindi maselan at matatag sa sakit. Hindi rin siya magastos. Dahil yung ibang binhi na ito, pwedeng tayo na lang mag-produce o kaya hingi na lang natin. Pero meron din namang nabibili. Hindi na rin natin kailangan palaging bumili ng pesticide dahil matatag ito sa sakit at insekto. Medyo stable din ang presyo niya dahil madalang ang nagtatanim. Ang una sa listahan natin itong spinach o kulitis. May dalawang klase ng kulitis akong nakita sa loob ng palengke na ibinebenta. Yung isa yung malalapad ang dahon o giant spinach. Yung isa naman yung maliliit lang. Kadalasan yung malalaking spinach, talbos ang inaani. Per kilo ang bentahan. Umaabot na ng 50 hanggang 80 ang bawat kilo. Yung iba naman binubunot sa tinatali. Nagkakahalaga naman ng 20 hanggang 30 ang bawat tali. Yung isang variety naman ng kulitis yung maliliit. Kadalasan ang paraan nila sa pag-harvest sa maliliit na kulitis, binubunot naman nila ito habang maliit pa. Kapag meron ng 7 dahon hanggang 10 dahon, pwede nang anihin. Binebenta naman nila sa palengke ng tumpok-tumpok lang. Nagkakahalaga naman ng 20 pesos hanggang 30 pesos bawat tumpok. Pero kapag mahaba na yung kulitis, binubunot din nila ito sa tinatali saka binebenta sa palengke. Kadalasang 20 hanggang 30 rin ang presyo ng bawat tali. Kapag tag-ulan, ganyan ang presyo ng kulitis, medyo mababa dahil madali silang mabuhay. Pero mas tumataas pa ang presyo ng kulitis kapag hindi maulan, lalo na yung buwan ng March, Abril at Mayo, kapag tigang na tigang ang lupa. Sa pagtatanim naman ng kulitis, ang itinatanim dito yung buto. Pwede kayong bumili ng buto nito sa mga online shopping. Kung ayaw niyo nang gumastos pa, pwede kayo na lang mag-produce. Kung meron kayong tanim na kulitis, hintayin niyo na lang ng bulaklak hanggang sa matuyo yung bulaklak niya. Pwede niyo nang kunin yung natuyo yung bulaklak dahil magkasama na sila ng buto. Pwede niyo nang itanim yun. Kung wala naman kayong spinach sa bahay niyo, pwede naman kayong maghanap sa paligid niyo lang. Dahil madali lang naman itong tumutubo. Dahil tumutubo naman ito kahit sa mga daan lang o sa mga bakanteng lote. Ang paraan naman ng pagtatanim kung maramihan, sinasabog lang nila o direct seeding. Ang pangalawa naman itong saluyot. Dati ang saluyot hindi naman yan tinatanim. Kapag tag-ulan lang kasi maraming tumutubong saluyot. Kaya ang ginagawa ng iba, kinukuha nila saka binebenta sa palengke. Pero ngayon tinatanim na at maganda itong pagkakitaan. Kapag binebenta yan sa palengke, yung iba nakatali lang. Binebenta nila ito ng 20 pesos hanggang 30 pesos. Yung iba naman per kilo ang bentahan, nagkakahalaga ito ng 50 hanggang 80 bawat kilo kapag tag-ulan. Pero talbos lang yung mga yun, wala lang sanga. Sa pagtatanim naman, ang itinatanim sa saluyot itong mga buto. Pwede kayong makakuha ng buto ng saluyot sa mga mature na puno ng saluyot. Kunin nyo lang yung mga tuyong bunga niya at nandun yung buto. Available din ang buto ng saluyot sa mga online shopping.
Ang buto ng saluyot medyo mahirap patubuin. Dahil dati nagtatanim ako ng buto ng saluyot, ayaw tumubo. Ang paraan para tumubo ang buto ng saluyot, pakuluan nyo muna yan ng 20 hanggang 30 minutes. Kapag napakuluan nyo na ng 30 hanggang 20 minutes, iahon nyo na, saka nyo naman ilagay ngayon sa malamig na tubig. Kapag malamig na yung buto, saka nyo ngayon iahon at patuyuin. Kapag natuyo na, pwede nang itanim. Sa pagtatanim naman ng saluyot, kadalasan itong sinasabog lang. Sa pag-aani naman, magmula pagkasabog mga 30 days lang, pwede nang anihin. O depende sa laki ng halaman. Kung magtatanim kayo ng saluyot kulitis para pagkakitaan, mas mainam na magtanim kayo sa mga panahon na tag-araw. Dahil mas mataas ang presyo niya. Ang pangatlo sa listahan natin, itong talbos ng kamote. Sa pagtatanim naman ng kamote, may dalawang bahagi ng puno ng kamote ang pwede nating itanim. Yung una, pwede nating itanim yung baging niya. Yung pangalawa naman, yung mismong bunga niya. Ang maganda dito sa kamote, dalawa ang pwede niyong anihin, yung bunga saka yung talbos. Kung ang purpose nyo sa pagtatanim, pang talbos lang, pwede na kayo magtanim ng bunga at saka yung baging mismo. Pero kung ang purpose nyo sa pagtatanim para pabungahin, mas mainam itanim yung talbos. Kung gusto nyo magtanim ng kamote at wala kayong makukunan sa paligid yun ng binhi, pwede kayong bumili ng bunga o talbos ng kamote sa palengke, pwedeng itanim yung mga yon. Kung ang dahilan nyo sa pagtatanim ng kamote ay upang talbosan at ibenta, ang magandang itanim yung baging niya. Kadalasan nabibili ang talbos ng kamote sa halagang 15 hanggang 30 pesos. Ang pang-apat naman natin, talbos ng kangkong. May dalawang klase ang kangkong, yung upland variety saka yung lowland variety. Yung lowland na variety, siya yung tinatanim sa tubig. Kadalasan itong nakikita sa mga fish pond. Kahit sa mga bukid makikita mo rin ito. Kadalasan din itong nakikita sa tabi ng irrigation canal. Kahit sa mga tabing daan nakikita rin ito, lalo pag tag-ulan. Ang kagandahan sa variety na ito, madali lang siyang mabuhay. Kahit itsa mo lang yung baging sa may tubig, mabubuhay na yan. O kahit sa lupa na mamasa-masa lang, mabubuhay ng variety na ito. Ang pangalawang variety naman ng kangkong, itong upland. May dalawang paraan ng pagtatanim sa upland na variety ng kangkong. Una, sa pamamagitan ng buto niya. Ang pangalawa naman sa pamamagitan ng mga baging niya. Pwede tayong makabili ng buto ng kangkong sa mga online shopping. Kadalasan upland variety yung nabibili nating mga buto. Sinubukan ko magtanim ng upland na variety ng kangkong yung buto. Maganda siyang itanim dahil kahit sa mga butong lugar mo siya itanim, maganda pa rin ang paglaki niya. Meron kasi akong alagang rabbit kaya nagtanim ako ng kangkong, ito pinapakain ko sa kanila. Kapag tag-araw kasi mahirap kumuha ng pagkain ng rabbit dahil walang tumutubong damo. May mga time din naman na kumukuha rin ako dito ng pang-ulam. Itong upland na variety, pwede rin itanim yung mga baging niya. Kung paano itinatanim yung lowland na variety, ganun din sa upland na variety. Nabubuhay din ito sa matubig na lugar. Ang pagkakaalam kong pagkakaiba nitong lowland sa upland na variety, mas matibay sa tag-araw itong upland na variety. At saka parang mas malaki ang baging ng upland na variety. Ang presyo naman nito sa palengke mga 20 pesos hanggang 25 pesos.
Isa pa sa pagkakaiba ng upland sa lowland na variety, itong upland na variety mas madaling anihin. Dahil pwede itong anihin sa mga tuyong lupa. At saka pwede gapasin sa pag-aani kaya mabilis mag-ani. Ito naman lowland na variety medyo mahirap anihin dahil una matubig o kaya naman maputik. Pangalawa, mahirap anihin dahil pa isa-isa ka lang nakuha ng talbos. Isa sa pinakamagandang itanim na gulay kapag tag-ulan, itong kangkong. Lalo na kung yung taniman nyo binabaha dahil hindi naman yan nalulubog kahit tumaas pa ang tubig. Basta wag lang umaagos. Ang panglima sa lista natin, ang paborito kong gulay, alugbati. Merong dalawang paraan sa pagtatanim ng alugbati. Una sa pamamagitan ng baging niya. Sa pangalawa naman sa pamamagitan ng buto niya. Para mapatubo niyo yung buto ng alugbati, kumuha lang kayo ng mature na buto ng alugbati saka patuyuin, din saka itanim. Pero kung gusto niyo naman ng similya ng alugbati, subukan yung tumingin sa tabi ng puno ng mga alugbati. Kadalasan kasi ang buto ng alugbati nalalaglag yan sa lupa kapag nag-mature na. At kusa lang yan tumutubo kapag nabasa. Kung gusto niyo magtanim ng buto ng alugbati at hindi available sa inyo, meron yan nabibili sa mga online shopping. Isa pa sa pwedeng itanim sa alugbati yung baging niya. Yung mga nabibiling talbos ng alugbati sa palengke, pwede nang itanim yung mga baging niya dahil mahaba naman yung mga yon. Kunin niyo lang yung talbos saka yung mga dahon, yung matitirang baging, pwede nang itanim yun. Kung magtatanim kayo ng alugbati para pagkitaan, magandang itanim yung buto. Kapag kasi buto ang itanim sa alugbati, malalaki ang talbos niya. Kapag naman baging ang itanim mo sa alugbati, mas mabilis siyang anihin. Pero mas payat ang talbos niya. Nagkakahalaga naman ng 30 hanggang 50 ang bawat tali ng alugbati. Ito yung limang gulay na magandang itanim para pagkakitaan dahil madali siyang itanim. Hindi mahirap at hindi magastos alagaan. At stable ang presyo dahil kunti pa lang ang tatanim. Kaya may magandang kita. Dito na natatapos yung video natin, pero bago lubusang tapusin, kung baguhan ka pa lang sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para laging updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain ka ng Panginoon.